Oh, attorney, paraplanner, paraplanner. What are they doing there?
I hate you guys. Naa diri sa gawas.
Ah, Gladys, kuyog ka? Ernest?
Yes!
Nakaduog ko nimo. Nagunsa mo?
The practice is our
Wing wing. Wing. Video dali.
Yes!
Uy, nag-kinsay na ka din ha?
Just us. And E, and we are the Super E!
<laughs> Wow, kadako man ang inyong sala, day.
Dato man mi ko.
Ala, unsa inyo sayaw-sayaw? Mari pa si, mukuyog mo mga unan sila sa ubos daw.
Sige. Ikaw, ay di. Nagparang
Ha? Magunsa mo sa taas?
Kung sa taas kay kuan practice o ni Gladys.
Aw, si Gladys pod. O mo ato na lang ko sa ubos kay mangita na sila nako.
Sure, bye-bye. See you later.
Bye, beauty. Bye.
Mag-practice na magkuhan. Ay, magkuha, magpalit magkuhan. Outfit niya.
Basig, i-text na lang ka namo kung magkita-kita mo niya.
Low ba mo sila?
Bye-bye. Yes, Dian. I am here. Si Gladys, we're mag-practice pa sila. Ay, ang pero wala ko maka... Atuon na ako si Gladys. Kung makuyog siya, nangita man siya kay Rose. Nangita siya nimo. <laughs> Ambo. Ayaw na.
Donation.
Tapos na.
Oh, really? Thanks.
Gladys? Gladys? Gladys?